Yun, magandang gabi sa inyo mga idol. Hindi tayo sa ulingan ko. Dini sa hulo. Binenta natin dito sa hulo para hindi sayang ating pagod. Binintayan natin. Yan o, ang lakas pa ng usok. Mga bandang alas dose ko pa ari ng tanghali sa hindihan. Siguro mga bandang mga madaling araw. Ito ay pagba na. Lakas pa ng usok oh, mga idol. Yan oh, hindi halos makita yung ating tabon oh, sa lakas ng usok. Ang inakain ng apoy niya na yung malalaki, kaya ang sobrang lakas ng usok niya no. Hmm. Yan. Ano. Diningani pala sa parte na ito oh. Yan. Mababa na siya. Ayos na rin oh. Yan. Di na hindi pa. Yan oh. Yan. Hindi pa siya ayos. Lakas pa ng usok oh.